Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Gaya raga ng nakita mo sa thumbnail ng vlog na are, iisa-isahin natin yung mga bonus para sa twenty twenty-four. Maigi kasi na ngayon pala ang ay alam mo na ang mga iyan para makapag-ready ka. Alamin natin kung alin ga ang bonus na para sa iyo at saka sa pamilya mo. At saka ano ga yung dokumento na dapat na uunahin na aayusin sa twenty twenty-four. Banggitin din natin yung ilang mga bonus para sa mga over sixty years old. Poi, sa November one ga nga ay uh, wala ng click day para sa pag-apply ng bonus trasporti online. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati na solid raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga'y mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo? Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Simula ngayong twenty twenty-four, alamin natin kung alin-alin ga yung mga bonus, yung mga financial support na maaaring asahan ng mga pamilya at saka ng individual mula sa gobyerno ni Prime Minister Meloni. Sa pagsisimula ng twenty twenty-four, ang unang dapat na gagawin ay ang pagkuha ng bagong I S E, yung I S E twenty twenty-four. Dahil ang lahat ng I S E twenty twenty-three ay mai-expire na iyan ngayong December thirty-one, twenty twenty-three. Matagal na natin na-explain na majority ng mga bonus ay laging kailangan. Pangunahing dokumento ang pinagbabatayan para ikaw ay malaman kung ikaw ga ay pwede o hindi doon sa isang particular na bonus ay ang I S E na meron ka. Siyempre, kapag ka mas mababa yung I S E, yung amount ng iyong I S E ay uh, mas maraming bonus na ikaw ay pwedeng mag-apply at saka ikaw ay mas malaki ang tsansa na mabibigyan ka, maaprubahan ka doon sa bonus na iyon. Ang I S E ay uh, pwedeng uh, gawin, pwedeng kuhanin online doon sa official website ni I N P S. At gaya din ng dati, pwede rin na ikaw ay magpa-assist para magkameron ka niyan, pupunta ka doon sa mga C A F slash patronato. Malay mo, sa January twenty twenty-four ay makapagbukas na ako ng isang opisina, eh di pwede ka nang pumunta doon sa akin para ikaw ay mai-assist ko, ikaw ay maigawa ko ng I S E twenty twenty-four. Asahan mo raga na in the coming vlogs ay gagawa tayo ng updated at saka full info regarding sa I S E twenty twenty-four. Ngayon ay isa-isahin na natin yung mga bonus uh, para sa twenty twenty-four. Na-explain na natin doon sa mga nagdaan ng mga vlogs na mawawala na ang reddito di cittadinanza at saka yung pensione di cittadinanza simula ngayong January one, twenty twenty-four. Dahil mawawala na iyan, so unahin na natin yung bagong bonus para sa twenty twenty-four at magsisimula yan sa January one, twenty twenty-four ay yung tinatawag na Assegno di Inclusione. At yan naman ay nabanggit na natin, na explain na rin natin doon sa ating mga previous vlogs. Mag-review lang tayo ng kaunti, ang Assegno di Inclusione ay para sa mga pamilya na mayroong member na figli minori, disabili o kaya naman ay over sixty years old. Siyempre, meron pang iba pa yan ng mga requirements. Para naman doon sa mga tinatawag na occupabili or yung pwede pa na magtrabaho na ang edad nila ay nandoon sa range na mula eighteen years old hanggang fifty-nine years old. Pwede naman na mag-apply kapalit din ng R D C ay yung tinatawag na S F L or Supporto Formazione Lavoro na yan ay uh, na-explain na rin natin doon sa isang previous vlog. At ngayon twenty twenty-four ay patuloy pa rin yung Assegno Unico e Universale per Figli a Carico. Reminder raga na kumuha agad ng I S E, ASAP. Melyo na yan ay magawa mo before January thirty-one, twenty twenty-four. Meron pa ring bonus asilo I N P S na hanggang three thousand six hundred euros kada taon. Mananatili pa rin yung Carta Acquisti para sa mayroong anak na below three years old at saka para doon sa senior na over sixty-five years old. Gaya ng ating nabanggit na rin ay patuloy pa rin na mayroong bonus sociale or yung tinatawag na bonus luce e gas ngayong January, February at saka March twenty twenty-four. As of now ay fifteen thousand euros pa rin ang limit ng I S E, although kailangan na hintayin pa rin natin yung official announcement tungkol diyan sa limit ng I S E kung uh, fifteen thousand pa rin ga o mababago. Pero inaasahan na yan ay mananatili pa rin ang limit ng I S E sa fifteen thousand euros. Gaya pa rin ng dati, yan ay no need ng applyan dahil yan ay automatic nang magkakaroon ng iskonto doon sa iyong buleta. Gaya rin ng uh, alam mo raga, ngayong twenty twenty-four ay magbibigay ulit ng Carta Dedicata a Te or Carta Risparmio Spesa. At yan ay gaya pa rin ng dati, yan ay hindi na kailangang applyan dahil komune ang uh, pipili, sila magdi-decide kung sino ga ang bibigyan. Siyempre, dapat na mayroong I S E at dapat ay pasok doon sa limit. Mayroon pa ring ayuto na ibibigay ang bawat komune, gaya noong Assegno Maternità Comunale na yan ay para doon sa mga ina na nagkaroon ng bagong anak na sila ay walang trabaho at saka wala silang natanggap na tulong galing kay I N P S. Inaasahan pa rin na magbibigay ang komune para doon sa kanilang mga residente ng bonus affitto at saka bando casa. Hindi lang ang komune ay nagbibigay dahil maging ang regione ay nagbibigay din ng tulong. May mga bonus din sila na ibinibigay. Halimbawa, yung esenzione ticket sanitario, bonus libre, borse di studio, maging yung iba't ibang klase ng mga dote para sa mga estudyante. Kaya nga lagi kong ina-advise sa iyo, Raga, na lagi kang magche-check. Okay? Lagi mong bibisitahin yung official website ng iyong komune di residenza at saka ng iyong regione kasi mayroon dong iba't ibang mga bonus at saka bando na ibinibigay sila. Isa pa na bonus na para sa mga estudyante ay yung tinatawag na Carta Cultura at saka yung Carta del Merito na yan ay five hundred euros each. Kaya kung halimbawa na yung isang estudyante ay uh, parehas na makakatanggap niyan, ay di ang matatanggap niya ay total na one thousand euros. At ang bonus na iyan ay para sa twenty twenty-four, para doon sa mga ipinanganak noong two thousand five. Ari naman yung ilan pa ng mga bonus na nabanggit na rin doon sa mga nagdaan ng mga vlogs, gaya noong bonus busta paga per le mamme na yan ay uh, up to three thousand euros. Bali yan ay discount doon sa kanyang contributi na dapat babayaran niya. Meron din na congedo parentale, bonus prima casa at saka yung fringe benefit para doon sa mga lavoratori dipendenti na maaaring umabot hanggang two thousand euros kapag ka merong figli a carico. Abangan din natin ngayong twenty twenty-four kung magkakaroon ng proroga or extension para doon sa tinatawag na Reddito di Libertà para yan doon sa mga women victim of violence. Pati na rin yung uh, bonus figli disabili para naman yan doon sa mga single mother na mayroong anak na disabled. For sure, ngayong twenty twenty-four ay magkakaroon pa rin ng mga bagong bonus na ipamimigay. Depende doon sa pangangailangan ng mga mamamayan. At saka, malay natin yung mga bonus na hindi natuloy ngayong twenty twenty-three ay sa twenty twenty-four yan mag-i-start. Kaya advantage sa iyo, Raga, kapag ka ikaw ay masugid na nanonood ng aking mga vlogs para na sa gayon ay lagi kang magiging updated. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of twenty twenty-three at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa twenty twenty-four. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na twenty euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa U S o kaya naman ay sa U K, sa Canada, sa U A E at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Ngayon naman ay pag-usapan natin, isa-isahin natin yung mga bonus para sa mga over sixty years old. Nabanggit na natin kanina, una na diyan ay yung tungkol sa Assegno di Inclusione para sa mga over sixty years old. Magsisimula yan uh, ngayong January one, twenty twenty-four bilang kapalit ng Pensione di Cittadinanza. Isa pa na bonus na banggit din na rin kanina ay yung tungkol sa Carta Acquisti. Para naman yan sa over sixty-five years old. Yan ay bonus na eighty euros kada dalawang buwan. Maging yung esenzione dal pagamento del ticket sanitario, meron din yan. Yan naman ay nakabase doon sa edad at saka doon sa reddito. Ang isa pa na exemption ay doon naman sa pagamento para sa canone Rai kapag ka seventy-five years old pataas. Tapos ang reddito ay dapat na hindi tataas sa eight thousand euros kada taon, kahit na isama pa yung reddito ng sa asawa, kung halimbawa na mayroon pang asawa. Maging sa bonus trasporti ay entitled din, kahit yung mga agevolazione na nanggagaling doon sa mga gestore ay mayroon ding ipinamimigay para sa mga senior. Example, din sa A T M sa Milano, libre yung abonamento annuale para sa mga over sixty years old, tapos ang I S E ay dapat na mas mababa sa sixteen thousand. Ang isa pa na bonus para naman sa mga over seventy years old. Yan ay uh, yung uh, iskonto para doon sa pagbabayad ng bollettino postale. Pupunta ka lang doon sa posta, halimbawa may babayaran, papakita mo lang yung iyong valid I D. Tapos, sa halip na ang babayaran mo ay two point one three euros, magiging one point one three euros na lang dahil nga mayroong discount. O raga, doon sa mga senior, sana ay uh, nakapagbigay ako sa iyo ng info at saka makatulong sa iyo yung mga bonus na yan. Ngayon naman, last topic na pag-uusapan natin regarding naman sa bonus trasporti, yung update tungkol diyan. Gaya ng alam na natin na sa November one, okay, ay uh, pwede na ulit na mag-apply ng bonus trasporti ngayong twenty twenty-three. Nabanggit ko na rin sa iyo, Raga, na mayroon ulit na dagdag na budget para dyan sa bonus trasporti. At ang amount na idinagdag nila doon sa budget ay thirty-five million euros. Dahil diyan sa idinagdag nila na thirty-five million euros ay ine-expect na wala ng click day ngayong November one, twenty twenty-three dahil nga nang yan ay inaasahan na makakasapat na at mabibigyan na yung lahat na magre-request ng voucher. Kaya ngayong uh, November one, simula alas otso ng umaga ay makikita natin kung dapat kapag uh, napipila online o kaya naman ay dire-diretso ka na na ikaw ay makakapag-request after na ikaw ay makapag-login. Dahil nga malalaman natin kung may click day ka o wala. Kumungkwe ay suggest pa rin raga na agahan mo pa rin yung paglalagin para sigurado na ikaw ay makakasama doon sa mabibigyan ng bonus trasporti. Once na masyerto natin raga na wala na talagang click day ngayong November one, eight A M, Huwag kang mag-alala, dating gawi, babalitaan uli kita. Kaya nga importante na kung halimbawa hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan. At pwede rin na i-subscribe mo ko diyan para lagi kang magiging updated. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong sa akin. Importante, pagka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!